Ayan, part two na tayo. So, getting ready. So, pupunta na kami sa Tabon Cave. And of course, before that, picture taking muna. Mga remembrance, and then ayan, simulan na natin ang paglalakad. So, eto daw ay um, maglalakad tayo ng twenty to thirty minutes. At inurasan namin siya. So, nasa twenty-four minutes lang yung lakad
Gwapo, ganda eh.
Ah, very, very
natin.
Kaganda.
beautiful, very nice.
Ay, sorry ga.
Very nice, very amazing.
Pa, gwapo pa.
Hmm.
Tingnan niyo si kuya niyo. Wala, nagpaano si Kuya Itad.
Sos. Kuya, kainit-init.
Kuya, malapsuhan ka.
Mapaltosan ka, hindi ka makabasketball.
Paltos, paltos ano?
Paltos yan, kuya.
Na, hindi ka makabasketball, kuya. Wow, ah, ano ko, hindi ko akala ko.
Na, si tita.
Kuya, mapaltosan ka, kuya.
Yeah, i, i, i. <laughs> Parang may nagde-date lang. <laughs>
Yung tito ko kasi ay hinahanap niya yung mga friends niya dito sa Palawan. And you know what? Dito pa sa tulay ng papuntang Tabon Cave namin natagpuan ng kanyang friend. O diba? Grabe, small world nga, ika nga. So tuloy ang lakad. So nagpahinga kami saglit dahil nga ang init sa paglalakad namin sa tulay. And then ayan, picture taking agad ang aming tita and tito. And they decided na to go with us na pumunta sa iba't ibang kuweba.
Ay isang ano uh, kuweba, ang pangalan po niya ay Liang Cave, uh, Liang, uh, ibig sabihin pahingahan. So Liang P thirteen L, uh, Palawan, Alfonso thirteen, yung barangay Alfonso, Liang. So yung code po yan sa ni Doctor Pax, lahat ng pasok ni Doctor Pax ay may mga tag, no? So naka-aklat yan sa National Museum. Uh, ito po ay nineteen sixty-four po itong nahukay ni Doctor Pax. Uh, dito nakuha yung banga na may mga lamang buto, no? Uh, tinatawag na secondary burial jar. Yung taong namatay, pinabulok, kinuha yung buto, nilagay sa banga, nilagay sa kuweba. Halos ang edad po na niyan ay nasa one hundred, one thousand five hundred B C yung edad niya, no? Ay, ito po siya.
Tara.
Yan, so after ng pangpa-intro ni Kuya, galing sa National Museum, tour guide namin yan.
Oh, tita, tita. Maganda yung pangalawa, tita. Tingnan mo dito.
So, ayun, magsisimula na ang aming paglalakad papasok sa madilim na kuweba.
Ay, kailangan pala may flashlight ka, ta. Hanggang dyan lang kami, tita, oh. Sa pang, hawak ka dito, ta. Hanggang dyan lang tayo sa pangalawa. Tapos baba na tayo ni tito. Ay, o tayong dalawa si tito, baka gusto niya magsama-sama.
Ayan, dahil nga hindi sasama sa amin si Tita Becca and Tito Dichon, ay dito pa lang sa baba ay may mga picture na sila na magiging remembrance nila pag-uwi ng Davao. And so, yun na. <laughs> Ang maririnig nyo ay ang aking mabilis na paghinga. Grabing hapo ko dyan.
Uy! Ang galing ni Tita magdesisyon at ni Tito. Oh my God.
At dahil nga nakapag-decide yung tita namin and tito na hindi na sumama sa mga caves, kasi sa Tabon Cave ay maraming kuweba na papasukan at ito ay may kanya-kanyang pangalan.
<laughs>
And then nag-decide si tita na hindi na sasama and grabe, tama yung naging desisyon ni tita kasi mahihirapan sila ni tito, ang taas talaga.
Oh. Oh my, oh my. Oh.
So eto na nga, hinihingal-hingal na ang girl. <laughs> Kasi overweight na. And matagal na ding hindi nakakaakyat sa bundok, o diba?
Ito po ngayon.
Pa-smile-smile yan, pero hingal na hingal.
Umaakyat kami ngayon sa Tabon Cave.
At alam niyo yun, kahit na nahihirapan, ah, kailangan ano eh, sumama pa din kasi yung mga kapatid ko and yung asawa ng brother ko galing sa Davao.
Pangalawang cave pa lang ito. Tin. Pero, pangalawa pa lang po ito sa inaakyat namin.
So syempre, kailangan may kasama si Miss Noreen.
Oh my God.
<laughs> O diba? May nakita pa kayo dyan.
Ha. Oh.
Ako na lang yung naiiwan. Dahil nga ang hirap and kaya pala hindi sumama si Tita Gigi. Tita Gigi, shout out kay Tita Gigi Bulima, Dalindig. Ayan, so nakailang pahinga kami dyan and hindi biro talaga yung pag-akyat. Actually, akala namin uh, malapit lang yung bawat kuweba, hindi pala. So, sabi ni Kuya, yung aming tour guide, ay kayang-kaya naman. Kasi may umakyat nga daw doon na seventy-nine years old at inakyat niya o naakyat niya yung walong cave na yun yung ina-advise na pwedeng puntahan ng mga nagbibisita sa Tabon Cave. So imagine, sa amin ano lang, tatlong kuweba lang ang napuntahan namin. And, ah okay, dalawa lang po pala. Kasi yung isang kuweba, sabi ni Kuya, malapit lang. Pero pagtingin namin, sobrang taas. Hindi na kami tumuloy. Ayoko talaga na kasi hindi ko na kaya. Ayan, so pupunta na kami sa Isang kuweba na Paniki Cave ba yung tawag dun? Ayan, so eto na yung Paniki Cave and nakapasok na kami and makikita nyo naman palabas na, di ba? <laughs> Kasi maliban sa fear of sa dagat, takot din ako dito sa ganitong lugar. Feeling ko, alam niyo yun, may multo. Joke. Kasi as in ang dilim and then yung naririnig lang yung mga tunog ng tubig na pumapatak and paniki. Ayan, so habang nagpapahinga, picture taking ulit. So actually, pababa na kami niyan kasi hapon na talaga siya and kailangan na naming bumaba sa ayaw at sa gusto namin. So picture taking, and syempre yung asawa ko, todo alalay. And paposing-posing naman para masulit yung pagbisita sa Tabon Cave. Thanks for watching!